Hello mga kabro, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po sa aking YouTube channel. Hello mga kabro, dito po tayo ngayon sa ilalim ng puno po ng kahoy na kung saan makita natin na simbolo po ng paghanap ng treasure po na inilibing po na ng mga Hapon po. Hello po. Ito na po, puntahan natin. Tingnan natin yung bato. Hello mga kabro. Yun po ang hugis ng bato bro, na parang hugis ng mukha ng tao. Tingnan po natin kung anong hugis niya mga kabro, no. May dalawa po siyang mata bro. Ito pong isa. Ito pong isa. At saka po may bangag po dito. May bangag dito malaki po, oh, ang laki oh. Din tapos baba niya oh, ito. Yung mga kabro, ang tandaan natin, kung maghanap tayo ng treasure, sa harap ng batong ito na parang hugis ng tao po, kung wala pong sa harap niya, kung wala pong puno ng kahoy, kung wala pong bato na malaki, doon po sa lalim na baon yung treasure. Yun po mga kabro. Tingnan natin. Ayun po, oh, kahoy, oh, laking kahoy. Din tapos sa kabila po natin, mayroon pong malaking bato na simbolo po dito. Dito, yun po ang tingnan natin, yung ang mata, dalawang mata at saka yung ito. So nakaharap siya ng malaking bato. Punta tayo dito mga kabro. Hanap lang tayo ng ibang dadaanan. Hello mga kabro. Dito na po tayo. Mga 2 meters lang po. Galing po sa may ano, may mukha, hugis ng mukha ng tao po. Yun po ito, hugis pa rin ng mukha ng tao. Yung ano, pero malaki siyang bato bro. Malaki siyang bato bro. Tingnan natin kung anong design naman to sa bato. Hindi po nagalaw yung bato ito. Kasi po, ang ano lang po, ang mapa lang pong hinanap nila doon. Dito. Yun po, oh, puno pa rin ng kahoy, oh. Yun po ang hugis ng bato po. Yun po, sinasabi nila daw, ito po daw daanan ng malapit lang po sa sapa. Yun po. Yun po, oh. Parang hugis ng ano. Oh, yun oh. Yun oh, nakahugis oh. Dito ng baba niya doon. Sa tinitingnan na to, unang tinitingnan natin papunta doon sa sapa. Yun oh, tingnan niyo mga kabro.
Din tapos, papunta sa lalim. Din tapos, dito yung mga sign niya. Yun o. Itong sign niya. Ang ibig sabihin yun, bro, ng mga sign na yun, yung mga puti na yan, nandun po sa puting bato, yun ang tinuturo nito. Yun papunta sa lalim. Yun o, ang butas. Pero tingnan natin, hanapin natin doon dito. At dito pa rin sa kabila natin. May puting bato doon. Okay, puntahan po natin yung laki ng bato, bro. Hugis pa rin ang mukha. Nang dito nakabaon yung ano sa puti na katulad nito. Dito nabaon yung mga treasure po. So puntahan natin, mga 2 meters lang po galing dito. Hanap tayo ng daanan, mga kabro. Hanap tayo ng daanan. Hello, mga kabro, dito na po tayo sa harap ng puting bato po na nagturo kung saan po nakabaon yung treasure. Ito po, puntahan natin yung bato, bro. Yon. Yon, mga kabro. Ito, sa harap tayo ng bato ngayon. Yun oh, dalawang mata, bro. Ito. Wala nang malaking butas dito. Wala nang malaking butas dito. At saka yung maliit na baba niya po. Pero tingnan natin kung saan yung naghanap yung ano, saan yung nakaharap yung mukha niya, yung dalawang mata niya, tingnan natin, oh. At dito sa kabila ko po, may isang bato po sa puno ng kahoy na doon po nila nakuha yung treasure. So tingnan na lang natin, mga kabro. Galing dito, mga kabro, mga 2 meters lang po galing dito, pero ang daming mga puno ng kahoy po. Pero maghanap lang tayo ng mga madaanan natin. Daan tayo dito, mga kabro. Daan tayo dito. Yun po ang lahat na nahukay nila, mga kabro. Kung may treasure po sa ilalim, yun po ang tandaan natin na ito pong nakuha sa ilalim ng lupa sa paghukay nila, bro. Paghukay nila, yun po, oh. Ang daming mga bato po, bro. Daming bato.
Yun, mga kabro. Mga kabro, dito nila nahukay yung treasure na sinasabi nila. Yun po, mga kabro. Yun po, mga kabro. Tinambakan na nila ng ano, bro, mga 1 meter lang siguro to galing sa taas. Ayun, mga kabro.